Nawalan ng bahay ang anim na pung pamilya sa sunog sa Parola Compound sa Tondo, Maynila. Pahirapan ang paghahanap ng malilikasan dahil puno pa ang mga evacuation center ng mga nasunugan din nitong mga nakalipas na araw. Lalo't ito na ay ikatlong sunog sa Tondo ngayong buwan. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Tanghaling tapat kanina nang magkagulo ang mga residente dahil sa sumiklab na sunog sa Gate fifty-four ng Parola Compound sa Tondo, Manila. May ilang nakibuhat ng hose, habang may iba naman na kanya-kanyang takbo para magsalba ng gamit. Tumagal ng higit isang oras ang sunog bago idineklarang fire out. Aabot sa tatlumpung bahay ang natupok habang animnapung pamilyang apektado. Ang ilan sa mga nasunugan gaya ni J R, wala na halos na isalbang gamit. Tanging mga I D lang ang nakuha niya.
Yung pera po, may yung maipon ko lang, nasunog na sa amin. Sa akin. Hindi ko na po alam kung nasa. Tapos ayun nga, <laughs> medyo back to zero.
May mga nadamay ring tricycle na nakaparada sa harap ng mga bahay.
Paglabas ko, may nagsisigawan na nagkakasunog. Ngayon, ang problema, paglabas ko, umaapoy na, umuulan na rin ng apoy. Kaya hindi ko na sinalba. Kasi maano rin ako, masusugatan ka na rin eh.
Ayon sa Manila Social Welfare and Development Office, hinahanapan pa ng evacuation center ang mga apektadong residente. Ginagamit pa kasi ang ilang evacuation center ng mga nasunugan ding residente sa mga nakaraang sunog ngayong buwan sa Tondo. Ang ilang nasunugan makikitira na lang daw muna sa mga kakilala at kamag-anak. Wala namang nasaktan sa nangyari habang tinatayang nasa seventy thousand pesos ang pinsala ng sunog. Inaalam pa ng B F P ang mitya ng sunog, pero ayon sa mga residente, posibleng sa aircon daw sa isang bahay nagmula ang sunog. Paalala naman ng B F P sa publiko.
Maging maingat po sa mga nakasaksak nilang mga appliances. Huwag po nila iiwan. And then kung meron pong mga illegal connections, paki-report lang po agad sa Meralco para ito po'y matugunan at maiwasan po natin ang sunog.
Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.